Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is narito nga tayo ngayon sa ating panibagong series. So, di ba yung series natin hanggang kahapon is yung Trusting in God's Plan. Ngayon naman, simula ngayong araw, ang series na tatalakayin natin is Seeking God's Guidance and Wisdom. So, ngayong araw, magfo-focus tayo kung saan tayo dadalhin ng karunungan ng Diyos. So, saan ba tayo dadalhin ng karunungan ng Diyos? So, with regards to this topic, ang Bible verse na ating pagbubulay-bulayan ngayong araw ay ang James chapter 1 verse 5. So, in English Standard Version, "If any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given unto him." So, in Tagalog translation naman, or in Ang Biblia 2001, "Ngunit kung ang sino man sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at iyon ay ibibigay sa kanya." So, ang main point lang naman ng Bible verse na ito, di ba, sabi, kung sino man daw yung, or kung sino man yung lacking sa wisdom, who lacks wisdom nga eh. If any of you lacks wisdom. So, kung sino man daw yung nagkukulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay at sagana sa lahat, walang halong panunumbat, basta nagbibigay siya generously. And ayun, pagkahingi niya is ibibigay rin kaagad sa kanya. Kasi alam naman ni God or alam ng Diyos na kapag when it comes to wisdom, is ayun dapat yung binibigay niya sa atin. Kasi nga, dapat nating manahin kung ano yung wisdom, kung ano yung karunungan na meron ng Diyos. And in that way, mas mababawasan pa yung mga maling desisyon natin sa buhay, di ba? So, tayo rin naman yung magbe-benefit doon, di ba? Sa pagmana natin ng wisdom ni God or sa paghingi natin ng wisdom niya, since ibibigay din niya yan sa atin. So, medyo complicated yung naging explanation ko, no? So, pero para mas maintindihan pa natin itong Bible verse or talata na ito, is mag-proceed tayo sa ating teaching. Number 1, people often make wrong decisions. So, kapag tayo, nagde-decide lang tayo sa sarili natin, may mga tendency, di ba, na ano lang tayo, kumbaga, nagmamadali, minsan dala ng galit, or kaya ano ba yung tawag doon?
Hindi ko siya maalala. Yung parang, basta yung mabilisang decision lang, ganon. So, kapag tayo lang talaga sa sarili natin and hindi natin na tinatanggap yung presence ni God in every decision that we make, kapag hindi natin hinihingi yung guidance niya in every decision that we make, we tend to make wrong decisions talaga since tayo lang yung nagde-decide para sa sarili natin. Walang halong yung presence ba, kumbaga ni God, hindi natin hinihingi yung presence niya at times na gumagawa tayo ng decision, kaya tayo nakakagawa ng mali kasi hindi tayo humihingi ng guidance sa Kanya, di ba? And number 2, only God can make perfect decisions, 100%. Walang kahit sinong taong perpekto. Walang, kahit yung mga magulang mo, nagkakamali din yan. Walang taong laging nakakagawa ng perfect decisions, yung as in, zero sila sa paggawa ng wrong or bad decisions. Walang ganun. Kung meron mang ganun, is si God lang. Si God and only Him can make perfect decisions. And number 3, God generously desires to share His wisdom. So, siguro maire-relate ko dito yung katulad sa church namin, yung mga core group doon or yung mga leader namin doon is, kumbaga sila, kapag nagte-testimony sila, sinishare nila yung wisdom na nakukuha nila kay God para sa amin. And also, may mga discipleship kami, gano'n. So, sila, kung ano yung wisdom na natatanggap nila kay God, is sinishare din nila sa amin. Diba? So, kung ang mga Kristiyano na tao pa lang is ganun na, what more si God, gaano pa siya ka-generous, diba? So, He is generously desiring to share His wisdom. Gusto nga niya tayo mismo yung lumapit sa Kanya para manahin yung wisdom na yun, diba? Kaya nga madalas, madalas, nabibigyan niya tayo ng challenges para lang lumapit sa Kanya kasi nga nakakalimot tayo. Because He wants us to, mana nga yung wisdom na meron siya. Gusto niya na manahin natin yung karunungan na meron siya. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number 1, seek God's guidance and wisdom. So, ayan nga, gaya din ng sabi ko kanina, kapag tayo lang sa sarili natin, especially on our decision makings, may tendency talaga na magkaroon ng maling desisyon or magkamali sa decision na gagawin natin since tayo nga lang. Tayo lang sa sarili natin mismo, din lang tayo nagre-rely. So, dapat isik natin yung guidance and yung wisdom ni God. Hindi lang pala yung karunungan niya, kundi yung paggabay niya rin, di ba? May guidance and wisdom niya, or overall, may presence niya mismo para Mas less yung chance na magkamali tayo. And alam natin na nasa tama tayo, we don't have to worry about the consequences later on. Kasi nga, andyan yung presence ni God sa atin. Ginagabayan niya tayo at yung karunungan niya ay pinapasa niya sa atin. Number 2, ask for wisdom without being double-minded. So tayo, kapag may mga bagay na hindi tayo maintindihan, especially with regards to God, we should not be double-minded, no? May mga bagay kasi na bihira lang tayong marinig, bihira, bihira lang natin marinig. So, dapat talaga tayo, fina-familiarize natin yung Bible, di ba? Mas kinikilala natin dapat siya as the day goes by. So that kapag may, kunwari may bago tayong wisdom na na-acquire. So, ayun dapat yung mga pagbulay-bulayan natin para when the time comes, nadadagdagan ng nadadagdagan yung knowledge and wisdom natin. And hindi na tayo yung, kumbaga, nangangapa kung ano bang ibig sabihin nun. And hindi na rin tayo magiging double-minded, di ba? Which in the first place is hindi rin talaga natin dapat gawin yung pagiging double-minded, especially when it comes to God. And number 3, live and enjoy your life to the fullest. So, ayun, ipamuhay natin at i-enjoy yung buhay na ibinigay sa atin, yung buhay na ipinagkaloob ni God sa atin. Pero syempre, mas masarap mabuhay at mas mae-enjoy mo kapag kasama mo si God, diba? Mas masarap gumising araw-araw nang kasama mo si God at nagpapasalamat ka sa Kanya. Pinipraise mo siya. Mas masarap mabuhay nang nandyan yung presence niya sa'yo. Kasi alam mo na lahat ng bagay na nangyayari sa'yo ay parte ng plano niya. And yung guidance niya is laging nasa atin. And yung wisdom nga niya is as the time goes by or as the day goes by, is unti-unting napapasa sa atin, di ba? Naa-acquire din natin yung wisdom niya. So, dapat, at times na nagde-decision making tayo, is ina-acquire natin yung wisdom ni God. Kasi, dadalhin tayo niyan sa napakalayo. Di ba yung plano niya sa atin is for eternal? So, yung karunungan niya or yung wisdom niya is dadalhin tayo kung saan tayo dapat makarating. And ganun ang mangyayari. Lalong ganun ang mangyayari kung yung mga decision natin is guided ni God.